Hello, hello, hello! Magandang umaga po sa inyong lahat. Meron akong saluyot. Meron din akong puso ng saging. Mm, pakipusuan na. Mm. Ayan, mm. Kaya samahan ninyo ako maggulay at mag-ano, balatan na natin. Um, first layer, ano natin, tatanggalin natin yung first layer niya. Wow! Mm, napakabango siya. Ay, ito guys, kadalasan na mabibili dun sa palengke. Oo, ito itong ano, itong blossoms na to, oo, wag ninyo, wag na natin itapon. Oo, ito oh. Napakabango siya. Mm, kailangan talaga wag natin itapon, isama natin sa ano, sa gulay, oo. At saka wag natin, hindi pwede natin itapon kasi gawin nating ano, mm, ano, bula-bula ito, oh. Kailangan, oh, ito lang ang tanggalin natin. Mm. Oh, di ba? Mm. Ayan, oh. Wag na natin itapon to guys, ha? Mm. Mm. Ah. Ah. Oh. I-ano natin ng saluyot ito. Ito, ma-, wag natin itapon. Magan-, masarap yan gawing bula-bula. Ano, lalagyan natin ng ano, lalagyan natin ng tawag nito, tilapia, pritong tilapia, tapos ito yung saluyot. Tama na yan. Oo. Sayang. Oo.
Oo. Kunin natin lahat yung mga dahon guys kasi sayang. Mm-mm. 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 Mm. Ito guys, wag natin itapon kasi ano natin to, bula-bula, gawin natin bula-bula. Isa-isahin natin, tanggalin yung parang palito. Mm-mm. Tama na guys, para mag ano, mag Pero hindi ako ma-, hindi ako magluluto ha. Mm-mm. Ano lang, mag ano lang ako, maghimay-himay lang ako ng ganito. Mm. Hindi ako tagaluto. May tagaluto tapos ako yung tagakain. <laughs> Oo.
Paano guys, bye-bye na. Mm-mm. Ingat kayo guys ha. Maraming salamat. Mm-mm. Ayan, tatanggalin pa nito para ano. Ang ano, kailangan talaga ano, gawing kapag ano pala, magbula-bula kayo guys, ano, nipisin ninyo tapos ibabad sa asin. Pagkatapos ng ibabad sa asin, pigain. Tapos ano, ang tawag nito, pagkatapos ng piga, ayun, hugasan, banlawan. Yun lang. Tapos yun, titimplahan mo na siya. Mm. Mm. Ang ba-, ang bango no, yung, ang bango ng bulaklak niya. Mm. Ito yung puso ko. Bye! Maraming salamat!